Hello guys, welcome to Sewing Positive. Sa video na to, papakita ko kung paano ako maglagay ng zipper with lining. So kung mapapansin nyo, ito, dinikitan ko na to ng double-sided tape at tinupian ko na siya kasi para mas madali na siyang ilagay, ipantay dito sa zipper. Tas yung lining kailangan dun sa right side, ito yung orange. Nakapatong dun yung ano. Bali, tapos, syempre sa top yung main fabric. So kaya ko tinupian na siyang ganyan, kaya ganito yung procedure ko kasi mas madali ko siyang i-align. Mas madali ko siyang nakikita. Para sa akin lang to guys ha. So pinapakita ko lang dito yung paraan ko. Para sa mga baguhan, yung mga talaga sobrang bago pa. So maganda to, baka makatulong sa inyo kung sakali, no? So ganyan, kailangan naka-monitor kayo. Syempre hawak niyo yung main fabric at saka yung syempre yung sa ilalim tsaka yung zipper. Magkasama yung kasi yung zipper at saka yung lining. So kailangan dito titignan nyo mabuti yung nasa ilalim at saka yung main fabric syempre. So yung lining, kailangan titignan nyo, may konti siyang allowance doon sa, may sobra siyang ano, that makikita nyo, may sobra siyang konti doon sa, yan dito sa zipper. Tapos syempre at the same time, kailangan yung main fabric naka-line, itapat nyo rin doon sa ano, may konting allowance sa foot presser ng walking foot na ano, na hindi siya masyadong nakadikit dun sa pinakangipin ng zipper. So lagi niyo lang mo-monitor to. Yan yung lining. So makikita niyo naman yan kapag ka pinapantay niyo, syempre may bakat naman yan na parang naka ano na siya, may line. So tuloy-tuloy lang, lagi niyo titignan yung nasa ilalim para hindi mawala sa linya. So tuloy-tuloy lang. Ganun lang, every andar, kada andar nung ano, nung foot, nung sewing, check yung ilalim, tapos pantay ulit sa ibabaw, hanggang sa makarating kayo dito sa dulo. So mas madali siya. So kasi ganito yung paraan na ginagawa ko kasi mas nakikita ko, hindi katulad kasi sa iba yung minsan may tutorial kasi dati nung baguhan, sobrang bagong-bago lang din. Hanggang sa nakita ko may nagturo nito din sa YouTube na ano, na ganito. So ginaya ko, mas maganda na nga tong ganito, mas madali pa. So share ko na lang din para dun sa hindi pa nakakaalam, sobrang bago pa lang sa pagtatahi, eh baka makatulong din sa inyo to. So ayan, kung mapapansin nyo, pantay na pantay na siya. So mas madali, mas ano siya, mas accurate, yung mas accurate kasi talaga yung pag-stitch.
So, ganun din sa kabila, same procedure. O syempre, tutupiin nyo lang yan, tapos medyo babawasan nyo lang mga excess. So, kailangan nga pala lagi may mga sobra, no? Hindi nyo kasi pwedeng isakto. O, para sa akin kasi dati sinubukan ko nagsasakto ako. Kaya lang, pag natatapos ko, napapansin ko, nabibitin. So dito, sa paraan na to, natutunan ko lang din naman dito sa YouTube, yung mga nagtuturo, naglalagay sila ng allowance ng mga fabric. Kapag ka mag-a-attach ng mga zipper, lining, maglalagay ng mga ganon, etc. Hindi katulad sa mga damit, kasi mga damit talagang kailangan minsan saktuhan dun eh. Ang mga sinusobrahan lang nila doon, mga seam allowance. So ganun procedure lang ulit. So, ito yung ano, yung top. So kailangan nakapantay dun yung main fabric, so nakapantay dito. Yan, doon sa unang ano tinahi, kailangan nakapantay yung susunod. Ganun lang ulit, kailangan pantayin niyo sa ilalim, tapos yung lining kailangan nakapantay dun sa, ay medyo may sobra siya dun sa zipper. So syempre yung top, ganun ulit. May konting allowance lang dun sa ano, wag masyadong ididikit dun sa ano. Yung pinaka foot presser, wag masyadong ididikit sa zipper. So kasi pag dinikit mo yon, medyo mawawala sa ang mangyayari doon, parang balok-baluktot yung paglagay ng zipper kapag ka masyadong nakadikit doon. Mapupwersa kasi ang walking foot masyadong malakas. Madiin kasi si walking foot. Malakas kasi siya kumpara sa ibang ano. Kasi pang heavy duty talaga na fabric to. Bali nga pala yung gamit ko ditong fabric, Cordura 1000 denier. So talagang ginagamit siya sa mga bag, wallet, mga luggage, kung ano-ano pa. So, at saka maganda ang Cordura dahil kaya ito yung ginagamit ko kasi mas talagang tumatagal siya, napansin ko, matibay. Mas matibay siya kumpara doon sa mga ordinaryong nylon. Yan. So, ganun lang ulit. Check nyo lang palagi. O, pag tinatahi, check lang palagi dun sa ilalim. Tapos, tahi. And then, check yung ilalim. O. Tapos, syempre, may alalay kayo dyan. Alalayan nyo mabuti. So, para lang to, reminder lang guys, ha, para sa mga baguhan lang, no? Kasi syempre, alam na, yung mga alam na, oh, okay na to. Pero salamat pa rin kung gusto niyo panoorin, pwede naman. So, ayan, tapos na guys. Ito, papakita ko naman dito. Babawasan ko yung ibang mga ano, mga sobrang hindi kailangan. Bali, ito, kakabit ko yung ano, yung slider. So, kung mapapansin niyo muna dito, ayan, oh, so, ito nga yung sinasabi ko, mas pantay na. Tapos, itutupi ko na lang yung ano, yan, yung lining. So, ayan, mas maganda, mas madali.
So bali, ayan, ito gugupitin ko muna to. Ayan. Yung kabilang side hindi ko ititira ko yon kasi doon ko ikakabit yung slider. Doon ko ipapasok. Kasi ito, pag ito katulad niyan, pag nagupit na kasi yan parehas, medyo para sa akin matigas na to eh. Medyo mahirap siyang i-bend yung zipper mismo para ikabit yung slider. So bali ito, papakita ko nga sa inyo itong ano. So bali dito ako magkakabit ito sa may sobra kasi at least ito pagka binend ko siya, talagang susunod siya. Hindi siya kokontra dun sa ano, mas madali. So yan ginagawa ko. Syempre kailangan pantay pa rin yung chain zipper dun sa slider, sa pagsuksok ng slider. Yan. So medyo hindi ko mapantay kasi ayan. So ayan guys, tapos na. Maraming salamat guys. Kung nagustuhan niyo itong video na to, no, pa-like na lang. Syempre pa-subscribe na lang din kung gusto niyo pa yung mga ibang video na mga i-upload ko. Salamat.